Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Happy Sunday sa iyo, kaagapay. Salamat sa Panginoon at linggo na naman. Bago tayo magpunta sa ating pagsamba sa ating mga simbahan, maglaan po tayo muna ng pagkakataon para manalangin sa araw na ito. Narito po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, para sa programang Hardin ng Panalangin mula dito sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong nakakasama tuwing araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa ating Hardin ng Panalangin sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin tayo sa Channel one eighty-five ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng G C T V at Lighthouse Media Ministry. Saan ka man naroroon, kaagapay, join na sa kalahating oras ng devotion and prayer. Magandang magbaon tayo ng lakas mula sa Panginoon sa panimula ng bawat araw. Bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Panginoon, sa oras na ito muli kami ay lumalapit sa inyo. Pinasasalamatan ka namin, dinadakila, itinataas ang iyong pangalan, Panginoon. Kasabay nito ang aming pagpapakumbaba, pag-amin sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang. Panginoon, patawarin niyo po kami at linisin. Pagingdapatin niyo po kami, Panginoon, lalo na sa aming pananalangin. Makita niyo ang aming mga puso na totoong nagsisisi at totoong isinusurrender namin sa inyo ang lahat, Panginoon.
Nagtitiwala din kami sa inyo sa araw na ito, Panginoon, sa aming mga kaagapay na mayroon pong mga sitwasyon, mga pinagdadaanan sa buhay. Panginoon, Ikaw ang gagabay sa aming lahat. Sa aming mga kaagapay na naroon sa kanilang mga pamilya, sa kanilang tahanan, yung aming mga kaagapay na nasa trabaho, maging yung mga kaagapay namin na nagnenegosyo at yung mga estudyante nag-aaral. Lord, sa inyo manggagaling ang aming gabay, ang aming protection. Pinagkakatiwala po namin sa inyo lahat sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat. Lahat ng pagod ibinuhos. Parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa inyong, uh, ang inyong hardinero tuwing Biyernes hanggang Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw man ay mayroong mga panalangin kahilingan, mga prayer request, prayer needs, ipadala sa amin yan dito sa seven oh two D Z A S. At sisikapin naming idulog yan sa ating Panginoon. At kung hindi man mabasa lahat ang inyong mga panalangin kahilingan, tinitiyak kong ang Diyos ay alam niya ang ating sitwasyon. Walang nalilingid sa Kanya.
At according to His perfect will, tutugunin niya ang ating mga panalangin kahilingan. Masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na ilapit lahat ang ating mga panalangin sa ating mabuti at mapagpalang Panginoon. At kung sakali man, kaagapay, na tinugon na ni Lord ang inyong uh, request mula last time, i-share na rin natin yan sa amin dito sa Hardin ng Panalangin o sa seven oh two D Z A S upang mapasalamatan natin ang ating Panginoon. At para sa pag-aaral sa salita ng Panginoon ngayon, samahan mo ako, kaagapay, na magbulay-bulay. Pag-aralan natin ang mga salita ng Diyos. At sa umagang ito, atin pong tatalakayin ang isang napakahalagang kaganapan, napakahalagang bagay sa ating buhay, ang pagharap sa mga pagsubok. Ang sabi sa unang Pedro, Kabanatang isa, talatang pito, ang ginto, bagamat nasisira, ay pinapadaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto, ay sinusubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Hesukristo. Alam mo, kaagapay, mula nang ako ay nagkaisip, wala pa akong nababalita ang tao na hindi dumaan sa pagsubok. Ang iba pa nga ay humahantong sa pagkasira ng buhay at pagkawalay. Marahil hindi nakayanan ang bigat ng pagsubok. Sabi sa unang Korinto, Kabanatang sampu, talatang labintatlo, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. Kaagapay, huwag nating kalilimutan na anumang pagsubok ng ating buhay na ating nararanasan ngayon ay mayroon pang mas mabigat na pagsubok na naranasan ng iba. Mismong ang Panginoong Hesus ay dumaan sa napakatinding pagsubok sa kanyang buhay at ito'y humantong sa pag-aalay niya ng kanyang buhay para sa ating lahat upang tayo'y magkaroon ng kaligtasan sa tiyak na kapahamakan. Subalit ito'y kanya na pagtagumpayan dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa kanya, na pagtagumpayan niya lahat maging ng kamatayan. Dahil doon, tayong lahat na sasampalataya sa Kanya ay dapat ding magtagumpay sa mga pagsubok sa ating mga buhay. Balikan natin ang unang talatang binasa natin kanina, kaagapay. Inalintulad sa ginto ang ating buhay na dumadaan sa mga pagsubok. Ang apoy ang isang kaparaanan upang malaman ang kadalisayan ng ginto, sapagkat kung ito'y tunay, habang idinadarang sa apoy, ito'y lalong kikinang. Ganon din naman ang ating pananampalataya ay pinadadaan sa mga pagsubok upang makita kung ito'y tunay o hanggang salita lamang. Ayon sa unang Pedro, Kabanatang isa, talatang anim, ito'y dapat ninyong ikagalak kahit na maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Santiago, Kabanatang isa, sa mga talatang dalawa hanggang apat, mga kapatid, magalak kayo kapag kayo dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok at dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Dahil sa mga pagsubok na ito na nararanasan natin, tayo ay tumatatag sa ating pananampalataya sa ating Diyos. Kaya dapat tayo magalak kung tayo ay sinusubok. Pinahihintulutan ito ng Panginoon na danasin natin upang makita at maranasan natin ang kanyang kapangyarihan sa ating mga buhay. Ang sabi sa unang Pedro, Kabanatang isa, sa mga talatang walo at siyam, hindi ninyo siya nakita ngunit siya'y inibig ninyo. Hindi pa rin ninyo siya nakikita hanggang ngayon, ngunit sumasampalataya kayo sa Kanya. Dahil dito'y nag-uumapaw na sa inyong puso ang kagalakang di kayang ilarawan sa salita, sapagkat tinatanggap na ninyo ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong buhay. Patuloy tayong magtiwala sa ating Panginoon dahil sa anumang pagsubok na darating sa atin, mayroon tayong laging malalapitan na kahit kailan hindi tayo tatanggihan. Kaagapay, laging may layunin ang Panginoon sa mga pangyayari sa ating buhay. Naway makita natin ito at huwag baliwalain. Hanggat nabubuhay tayo dito sa mundo, patuloy na dadaan at dadaan tayo sa mga pagsubok na ito. At maaaring ito'y pabigat ng pabigat. Ngunit huwag kang mag-alala, kaagapay, sapagkat kung meron kang pananampalataya sa Diyos, ikaw naman ay bibigyan niya ng lakas upang harapin at pagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Malalampasan mo rin lahat ng mga pagsubok na ito, kaagapay, sa tulong ng Panginoon. Huwag kang susuko. Lagi kang umasa sa Kanya. Lagi kang lumapit sa Kanya sa pamamagitan ng pananalangin na nagsasabing, Panginoon, walang nalilingid sa inyo. Alam niyo ang lahat ng bagay, maging ang mga pangyayari at anumang sitwasyon sa buhay ng tao ay inyong nalalaman. Panginoon, kilala niyo po ako. Ako'y umaamin sa aking pagiging marupok at mahina, lalo na sa mga pagsubok na dumarating sa aking buhay. Kaya naman, ako po'y nagsusumamo sa inyo, Panginoon. Lagi niyo po akong samahan at hayaan ninyo na ako po ay laging magpasailalim sa inyong pagmamahal, Panginoon. Ako po ay buong pusong nagtitiwala sa inyo at sa inyo ko po lagi iaasa ang aking kinabukasan at buhay kasama ng aking pamilya sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ako po si Pastor Rayuel Tica ng Hillcrest Family Life Baptist Churches. Samahan niyo ako sa panalangin. Panginoong Diyos, dumudulog kami sa inyo at kinikilala kayo. Kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, nasa lahat ng dako, alam lahat ng bagay at makapangyarihan sa lahat. Sa umagang ito, lumalapit kami sa iyo. Nagpapasalamat, Panginoon Diyos, sa panibagong araw na binigay niyo sa amin. Isang panibagong araw kung saan maaari namin kayong sambahin sa amin aming mga iglesia, kung saan kami magkasama-sama mga magkakapatid, magkakaroon panalanginan, pagbabasa ng iyong salita, awitan, at patuloy na kaaliwang bibigay sa isa't isa, at lalo't lalo ang pangaral ng iyong salita. Pinupuri namin ang inyong pangalan, Panginoon Diyos, dahil meron kaming kalayaan sa aming bansa na gawin ito sa araw ng linggo. At nagpapasalamat kami sa pangunguna ng mga pastor, mga elders, deacons, mga Sunday school teachers, lahat ng mga officers, mga miyembro ng amin-aming mga iglesia, na kami lahat, Panginoon Diyos, ay nakikilahok sa napakagandang gawain kung saan maaari namin kayong sambahin. Sa umagang ito, hinihiling lang po namin na linisin ang aming mga, mga puso, mga bagay, Panginoon Diyos, na tila humahadlang sa aming paglilingkod sa inyo. Mga bagay ng mga kasalanan, Panginoon Diyos, na tila nakatago yung marami at hindi nalalaman ng mga tao, pero alam ninyo, Panginoon Diyos. Pinagpapatawad namin ito sa inyo, Lord.
Patawarin niyo kami. Linis ang aming bibig, ang aming isip, linis ang aming mga kamay. Katulad sinabi ni Haring David, "Search my heart, O God, and know my thoughts, and see if there be any wicked way in me. Cleanse me and set me free." Dalangin ko, Panginoon Diyos, sa mga bagay na kasalanan ito ay hindi makahadlang sa aming pagsamba at paglilingkod sa inyo sa buong araw na ito. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon Diyos, sa kalayaan na binigay sa amin, sa aming bansang Pilipinas, kung saan maaari namin kayong awitan, maaari namin basahin ang salita ng Panginoon, maaari namin ito ipangaral na may kalayaan. Hinihiling namin ang karunungan, Panginoon, sa mga pastor at mga nangungunang guro ng iba't ibang mga Sunday schools. At dalangin ko bilang mga miyembro, kami naman, Panginoon Diyos, ay hindi lang tumanggap sa lahat ng sasabihin ng mga guro namin at mga pastor sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, kundi tumanggap din kami at tumugon sa panawagan sa aming lumapit sa inyo. Marahil may mga dadalo sa aming, aming mga simbahan na hindi pa tunay nakakakilala sa inyo. Dalangin ko magbukas kayo ng pagkakataon para sa bawat isang mga bisita na hindi pa tiyak ang kanilang kaligtasan sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Sa umagang ito, tanghali o gabi man sila dadalo, ay maranasan nila ang makahulugan, makabuluhan at makaranasang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Dalangin ko, Panginoon Diyos, ang inyong kalusugan ibibigay po sa bawat isa, lalo't lalo sa mga nangunguna sa amin sa iglesia. Ang mga sakit, Panginoon Diyos, at mga bagay na humahadlang na makapaghahadlang sa aming pagpunta ngayong umagang ito, ay hindi, Panginoon Diyos, kami mahadlangan, maging maayos sa aming pakiramdam, at dalangin ko, Panginoon Diyos, na kami ay sumamba sa iyo may kaligayahan sa aming mga puso't kaluluwa. Itatanghal ang inyong pangalan, itataguyod ang inyong salita, at patuloy na ipagsasabi sa mga tao, Panginoon Diyos, sa paligid namin. Dalangin ko ngayong araw na ito, na pagpalain niyo po bawat gawain na itataguyod alang-alang sa inyong pangalan. At ipapasalamat kami, Panginoon Diyos, dahil alam namin na tinugon niyo na ang aming panalangin, dahil itong lahat ay dalangin namin sa pinakamatamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen at Amen.
At sa sandaling ito, kaagapay, simulan na natin ang pagdulog sa Diyos sa mga panalangin kahilingan ng ating mga kaagapay. Samahan niyo po ako sa pananalangin. Lord, minsan pa kami po ay nagpapakumbaba sa inyo, lumalapit sa inyo, Panginoon, idinudulog ang mga panalangin kahilingan ng aming mga kapatid, ng aming mga kaagapay. Kasama na rin yung mga kaagapay namin na talaga pong may pinagdadaan ng mabigat sa kanilang buhay.
at sa kanilang pamilya. Lord, nilalapit ko po sa inyo si uh, Sister Teresita de Pontorum ng uh, La Union, Panginoon. Ang kanyang panalangin para sa kanyang anak na si Joseph Dave, kagalingan sa kanyang scoliosis. Provision na rin, Panginoon, sa kanilang financial na pangangailangan, Panginoon, sa kanilang pamilya at the same time sa kanilang church. Yung mga project ng kanilang simbahan, Panginoon, ang kanilang uh, panalangin ay uh, magkaroon ito ng katuparan, Panginoon, sa inyong tulong. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ganon din, nilalapit ko po sa inyo, Panginoon, si uh, Sister Mariel, Panginoon, sa kanyang karamdaman, Panginoon, Lord. Ang kanyang healing po para kay uh, Cecil Olea, makarecover po siya sa, mula sa sakit na cancer. Lord, ganun din, full recovery from stroke para kay Pastor ni Carlos Cao. Lord, dalangin namin uh, sa aming kaagapay na si uh, Attorney Kaloy Cao, Panginoon, ang kompletong kagalingan para sa kanya. Ganon din po kay uh, Steve, Pastor Steve Merpuri and Mami Evelyn Magtunaw. Nilalapit din namin, Panginoon, sa inyo si Reverend Elma Villones, ang uh, maging bumalik yung dating sigla, Panginoon, ng kanyang physical na pangangatawan. Mapabilis ang kanyang paggaling, Panginoon. Lord, nilalapit din namin sa inyo si uh, Gemma Regis, patuloy na kagalingan ang kanyang kahilingan para kay Sister Hermie Peralta. Ganon din, Panginoon, kay uh, Esther Tanyuan at Flor Erpelo, kagalingan po para sa kanila. Nilalapit ko rin, Panginoon, sa inyo si Rowena Birong. Ang kanyang prayer request ay para sa kanyang kapatid na Sister Tess, Lord. Uh, yung kanyang asawa ay uh, na-stroke at ang kanyang kahilingan ay kagalingan para sa kanya at good health and strong body para sa kanyang kapatid na si Tess. Lord, nilalapit din namin sa inyo si Emelita Ligaspi. Ang kanyang panalangin ay complete deliverance ng kanyang apo na si Athena Ligaspi sa kanyang slight autism. At kagalingan din para kay uh, Sister Emelita sa kanyang diabetes, Panginoon. Lord, inilalapit din namin sa inyo si Mel Danan. Ang kanyang panalangin, Panginoon, ay uh, salvation at protection para sa kanyang pamilya. At kung kalooban ng Panginoon na Magkaisa sila sa pananampalataya at sa isang simbahan, Panginoon. Lord, uh, nilalapit ko rin sa inyo si uh, Glenn uh, Saldaven, Lord. Patuloy po na ipanala- pinapanalangin niya ang complete healing, a provision for their medication and physical and spiritual strength, Lord. Kay Baby Andriano Adriano, Lord, ang kanyang panalangin ay uh, complete healing para sa kanyang tuhod, Panginoon. Maging sa U T I, Lord, kagalingan para sa aming kapatid na ito. Kay Renier Felipe de la Peña, Panginoon, kanyang prayer request, Lord, ay uh, yung cardio complete healing with God touching hand, Lord. Pagalingin niyo po ang aming kapatid na ito. Nilalapit din namin sa inyo si Love Bell. Ang kanyang panalangin ay para sa kanyang asawa, Lord, for overall healing. Panginoon, walang mahirap sa inyo at lahat ng bagay, Panginoon, ay ipinapagkatiwala namin sa inyo. Kayo ang Diyos na tumutugon sa aming mga panalangin. At kung may mga kapatid kami, may mga kaagapay kami na may mga pinagdadaanan sa mga panahong ito, tulungan niyo po sila. Huwag niyo po silang pabayaan. Maging doon sa mga mahal namin sa buhay na hindi pa po kayo kilala, Panginoon. Lord, gumawa po kayo ng kaparaanan. Gamitin niyo po kami para abutin sila at madala din, Panginoon, sa inyong paanan. Makaranas ng inyong kaligtasan katulad din po ng aming mga naranasan. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa inyo lahat ng mga kapatid namin na may mga sakit sa oras na ito. Sa pangalan ni Jesus, balutin niyo sila, Panginoon, ng iyong mapagpalang dugo, ng iyong mapagpagaling na dugo, Panginoon, na tumigis sa krus ng Kalbaryo, na naging dahilan ng kagalingan sa lahat ng karamdaman. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito. At bago po kami magsimula sa aming pagsamba, Panginoon, patuloy na kumilos kayo sa aming mga buhay para maibigay namin sa inyo ang lahat-lahat ng pagpupuri, pagdakila, dahil sa iyo lamang nararapat ang mga bagay na ito. Ito po ang aming dalangin na mayroong taus-pusong pasasalamat, alang-alang sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
May harding mapananalanginan
Mga kaagapay, magkarinigan muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online at dito sa Channel one eighty-five ng Signal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng G C T V. Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardinero na laging nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
sa banal niyang harapan, at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.